Hello mga idol, for today's video, eto na yung kinalabasan nung ipininis ko na isang lamesa. So magbabuffing na lang ako ngayon, number 2000 na sandpaper mga idol. So gagamitan ko ng rubber, ayan, pagka nagbabuffing tayo. Parang kotse din pagka nagpipinis ako ng mga ganito na spray. Kasi kung maselan yung may-ari, ganito yung ginagawa ko mga idol, para talagang napakaganda nung kalabasan, wala silang masasabi, ano. Lilihahin ko muna mga idol. So eto mga idol, tapos ko nang lihahin. Ayan o, naliha ko ng mabuti. So ibabuffing ko na lang ngayon na ang gagamitin natin ay timeless na rubbing compound mga idol. Ayan siya. Water base ito mga idol, napakagandang gamitin. So ang diskarte rito, pag ako nagbabuffing, ayan, konti-konti lang, ayan. Saka ko ngayon ibabuffing na. So yung nakikita nyo sa harap na yan, akala nyo kahoy sa video, pero fluted panel yan mga idol. Inilagay namin yan yung pinaka-design. Kasi sa harap nung hospital ko ilalagay ito, ilalagay namin. Yan yung pinaka-design namin. Tapos meron niyang LED. Kaya maganda siya, lalong-lalo na sa gabi. Eh lulutang talaga. Parang mini counter na din itong ginawa namin mga idol. So napakaganda talaga. Eh isinuggest ko na i-spray ko na lang yung pintura na parang kotse para maganda yung kalabasan. So napakaganda pagka ganitong mga finish yung ipatatrabaho nyo mga idol. Kasi sulit na sulit. Saka hindi naman ganun kamahal yung inabot ng materyales nung ako ang nagpintura, ano mga idol. So malaki din ang natipid nung may-ari. So ayan na nga mga idol, after ko na maibuffing, ayan, patapos na ako. So nakita nyo parang salamin na yung aking ipininis na Duco White mga idol. Ayan oh, napakakintab na. So papahiran ko na lang ito ng wax, yun na pinaka final na aking gagawin. Tapos pwede nang i-deliver. So talagang mapapawaw kahit sino yung makakita pagka ganito. So yung isang ipininis ko nga na cabinet, eh madami ang natuwa kasi parang Napipinturahan mga idol. So madami naman akong project dito, hindi naman ako nawawalan. Kaya lang eh siyempre medyo busy tayo sa panahon na ito. Kaya paunti-unti lang yung pag-upload ko kung makita nyo. So yun lang muna at maraming salamat mga idol.